Anak, kanina ka pa hindi kumikibo. Kausapin mo naman ako.
Wala pa ako sa mood para makipag-usap sa inyo. So please, just leave me alone.
Han, Han, baka mas okay na bukas na lang natin ito pag-usapan.
Bakit ba ayaw mo kong kausapin? Anak, kapag may problema ka, ako munang kausapin mo. Pamilya muna.
Kausapin? O pagalitan? Kasi nasasanay na ako na pinapagalitan mo lang ako eh. You will blame it on me. Or pagbibintangan mo ako. Just like what you're doing right now. Kasi lahat na lang na ginagawa ko mali para sa'yo.
Libby, pinagsasabihan kita dahil mali ka. At responsibilidad ko yon bilang nanay mo.
Nanay, ilang beses ko ba sasabihin sa'yo? You never treated me like your daughter.
Libby, kinakausap ka lang namin para maayos to.
I know. I know I've never been a perfect mother. I have my shortcomings. And I have my mistakes. But I love you. Mahal kita.
Libby, your mom's right. Mahal na mahal ka namin. So you want to settle this issue.
Anak, alam ko si Mama maraming pagkakamali noon. Pero willing akong baguhin yung lahat na yon. Gagawin ko lahat. Huwag lang tayo magkagalit na.
Lahat. Okay. Fire Princess. For real. I want that girl out of our lives.
If that's what you want.
Good. But for now, gusto ko po muna mapag-isa. Just leave me alone.
Nandito lang si Princess. Nakatulog na nga sa kakaiyak.
Sir, siguro hayaan muna natin si Princess na makapagpahinga para makapag-isip-isip siya.
Nag-aalala lang kasi ako eh. Baka kasi paggising ko bukas, wala na talaga yung anak ko. Hindi ko naman mapapatawad yung sarili ko kung umalis siya. Kahit alam niya na yung totoo, hindi naman mababago na siya yung anak ko eh. Siya ang buhay ko. Kung alam ko lang nga na masasaktan siya ng ganito, dahil sa pagsisinungaling ko, sana noon pa lang inamin ko na yung totoo sa kanya.
Huwag mo nang sisihin ang sarili mo, Dado. Ginawa mo lang naman kung ano yung alam mong tama.
Pero mali pa rin, akala kong tama eh. Naging makasarili kasi ako. Inuna ko yung sarili ko. Kaya ito, nangyari sa akin. Ito kapansanan ko, kinarma ko na sa kasalanan ko.
Mabait na bata si Princess. Mauunawaan niya kung bakit mo nagawa yun.
Eh, kayo munang bahala sa kanya. Um, pasensya na sa abala sa inyo. Pakisabi na lang sa kanya, pagising niya bukas na, na mahal na mahal siya ng tatay niya. Tsaka, maghihintay na lang ako sa kanya sa bahay.